Nandito na naman kami sa bukid guys kasi maghanap kami ng ulam guys kung anong makikita namin ngayon. Kaya, saka ito tour ko lang ko din kayo guys. Diba sabi ko yung isang araw na yung sa vlog ko guys na pa may oras, ito tour kayo sa ibang view namin dito sa bukid. Sa barangay Mayag. Hangak. Hang, hangak guys. Kaya guys, nandito naman kami guys sa ibang ibang parte ng Mayag guys. Ayan. Malayo pa rin lalakarin natin guys. Ayan guys. Maghanap kami ng maulam dito sa bukid guys. Kasi marami naman ano dito guys. Kain lang to. Kain to. Ayan. Ayan. Yun guys. Ayan guys. Ayan, diba? Ayan. Lagi na lang tayong kasi guys, ang laki talaga ng Mayag guys. Ang laki, ang laki ng bukid ng Mayag guys. Kung, ma kung makita nyo lang lahat ng view dito guys, masasabi nyo wow talaga. Totoong sinasabi ko guys na maganda ang view namin dito. Wala gini sa nahuman der. Ha? <coughs> Yan. Yun guys, oh, maraming langka pero walang bunga. Yan. Walang... Ha? Yan. Pag mahanap natin ngayon guys na ulam. Kasama ko yung asawa ko guys kasi wala siyang pasok ngayon guys. Bukas may pasok na siya. Kaya ayan. Ano ko siya na maghanap kami ng maulam baga kasi marami naman tayong makukuha na gulay dito sa bundok guys. Hindi naman kailangan palagi nilang bumibili. Para lang, para lang maka ulam. Guys, ano siya. Mm. Ba yun? Ayan, ayun. Ayan guys. Ang dami parakata dito guys kasi yung tanim mga tao dito guys. Lahat talaga parakata. Yung ano namin, yung mga ano namin guys, yung taniman namin guys, malayo pa dito guys. Yan guys. Diba ang lawak ng ano guys? Yan. See, yan guys. Ang lawak talaga dito guys. Long, wait lang. Yan. Diba guys? Yan, maraming tanim guys. Ano to guys? Yung kay Uncle Bago ata to. Sa ano. Yan.
Ayan guys. Ayan. Mm. Ay. Ayan. Ayan guys. Ayan. Dito yung asawa ko dati guys. Kasi ang trabaho ng asawa ko dati guys, yung hindi pa siya nakatrabaho sa hardware. Ano, magpapakyaw sila guys ng pag may magpakupra. Kupras, kupra sa, kupra sa amin yan guys. Yan. Kaya ang kulibago to guys. Dito. Sa kanila to. Ayan. Ha? Karlang? Kita mo na nila? Ay, kadagkag karlang. Yan guys, oh, ang daming, ano yan. Ang daming tanim guys. Diba guys? Ayan, ang daming karlang guys, oh. Yan, saan ganyan din dito sa amin guys, dito sa ano, taniman ng sa bundok guys. Kaso nga guys, hindi namin nakaano kasi nga palagi sa may trabaho guys. Hindi natatakot man akong umakyat mag-isa guys. Eh, ano ngayon, doon guys yung bundok. Yan, ito yung daanan namin guys. Parang may tao. Ayan guys. Yan. Ito yung daanan namin guys. Hirap. Pagkahirap talaga guys. Ay nako. Baka maano tayo nito. Sus. Kung madalinas na ta. Sa una. Hinahinay ra ta. Jud kaayo. Ayan guys. Yan. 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 Ayan. Tapos dito pa kami guys. Dito pa kami sa ibabaw ng ano. Ayan. Ang daanan guys. So, yun guys, ang dami ng tanim dito. Yun guys, oh my God lang. Yan. Yan. Ang dami. Ito guys, sa kanila to dati guys. Ito. Di ba, Plong? Sa kanila to dati guys. Sa papa niya. Ito. Itong lubi na to guys, ayan. Sa kanila dati yan guys. Ikaso na prenda guys. Kasi nga yung na, na prenda nila guys. Kaya ayan. Yan, sa kanila to dati guys. Ayan. Ayan. Kaso nga naprenda. Pinirinda ng kanyang papa. Ha? Hmm, yan guys, dito dumadaan yung baha guys pag malakas ang ulan. Tapos doon din guys bumaha. Kaya nga pag malakas yung ulan, ulan guys, dito yun, dito dadaan sa amin guys. Sa, di ba pinakita ko sa inyo guys na libahe?
May kuwan ng bubok ng isda.
May kuan, may ano guys, may ano yan, plong balon? Yan. Dito sila nag-iinom guys. Ayan, presko yan guys kasi galing yan sa buki, bundok. Hindi yan madumi. Ayan. Presko ang tubig sa amin guys. Talagang ano kami dito guys. Yung abunda kami ng tubig guys. Mayaman kami sa tubig dito guys. Kahit saan ka pumunta, maraming tubig. Mayaman kami dito guys sa tubig. Kung alam niyo lang, kaya nga pag malakas ang ulan, palaging umuulan guys, nakakatakot din kasi nagbabaha. Di mo alam kung saan ka dadaan. Kasi baka dadaan sa baryo yung, tu- yung tubig. Kaya nga minsan guys, pag sa gabi, yung malakas ang ulan guys, natatakot ako kasi baka dadaan sa amin ang tubig. Yan. Nandito na tayo sa Bulungtod guys. Yan. So yan. Yan, yan guys, ang dami nangka guys. Nang, nangka. Maghanap tayo guys. No? Alam niyo ba yung ano guys, yung saging nga pagguha? Kilala ba kayo niyan guys? Yung pagkain ng ibon guys. Marami yan dito sa amin guys. Minsan kinakaon ng kinakain yan ng tao kasi masarap yan guys, para lang para lang siyang ano. Yan. Yan guys, yan, yan. May manok dito pala. Kisa ni manok lang. So ayan. Dito na tayo sa Bulungtod guys. Hindi pa to guys, malayo pa. Hanggang dito na lang yung kaya guys. Kaya kaya guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Maraming maraming salamat sa nanonood ng aking vlog, sa nag-subscribe. Maraming maraming sana po hindi kayo nagsawa mag-support sa akin. Kaya hanggang sa next vlog ko guys. Ini-iba-vlog ko naman guys yung kung ano makukuha namin guys. Kaya bye bye.